Ginagamit natin ang salitang LOL para mag-react sa joke o sa iba pang klase ng katatawanan, mapapost man o chat. Pero kung mag-react kaya ang barko sa angle of loll, naku, delikado. Ang angle of loll ay isang terminong ginagamit sa industriya ng pagbabarko upang ilarawan ang mapanganib na sitwasyon na maaring mangyari kapag ang isang barko ay may permanenteng tagilid o heel sa isang side kahit na ito ay nakatigil at nasa kalmadong tubig. Bago natin pag-usapan ang terminong pambarko na ito, gusto mo bang malaman kung saan ka matututo tungkol sa industriyang pandagat? Bisitahin ang ebook platform ng Marine Insight. Dito mo lang matatagpuan sa iisang lugar ang mga ebook na nagtatalakay sa estabilidad ng barko, nabigasyon, arkitekturang pambarko at iba pa. Bisitahin mo na ngayon ang www.learn.marineinsight.com. Ngayon, balik na tayo sa video. Naalala mo ba ang pagtaob ng car carrier o roro na barko? Ang dahilan nun, angle of loll. Ito ang angle kung saan ang barko na may negative metacentric height ay nakalutang sa kalmadong tubig na may partikular na angle of heel. Mag-o-oscillate ang barko sa angle na ito kung hindi pa magiging balanse ang distribusyon sa bigat ng barko at mawawala ang kapasidad na lumutang, maaaring lulubog ang barko kung kaya't lubhang mapanganib ang kalagayang ito at kinakailangang iwasto. Magreresulta ang angle of loll sa iilang dahilan. Karaniwan sa mga ito ang paglilipat-lipat sa distribusyon ng bigat sa loob ng barko. Nangyayari ito kapag ang laman ng barko ay hindi maayos na kinarga at diniskarga. Sanhi rin ang pagkawala ng buoyancy sa isang side ng barko ang mga leaking o pinsala sa katawan ng barko, kung kaya't magdadala sa panganib ang pagtagilid nito. Naiwawasto lang ang angle of loll sa pamamagitan ng pagbababa ng sentro ng gravity. Magagawa to sa pamamagitan ng paglipat pababa ng bigat, pagdadagdag ng tubig ballast sa mga tangkeng double bottom o pagtanggal ng bigat sa taas ng vertical na sentro ng gravity. Simple at madali lang ang pagbababa ng sentro ng gravity ng barko kung may mga tangke ng ballast na walang laman. Pupunuin lang ang mga tangkeng may natitirang espasyo. Minsan mo na bang maranasan ang angle of loll sa barko at ano ang pinakamalaking angle ang nakita mo? I-share mo naman sa amin dyan sa comment section. Click subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming channel at i-hit ang bell icon para hindi ka mahuli sa mga bagong videos. Maraming salamat!